So ayan, hello guys, uh, silip tayo sa na-harvest namin ngayon na talong. Ayan. Dalawa lang kay, kami ng aking ermat. Ayan. Uh, malapit na kaming ma-cycle sa two thousand hills na tanim namin na talong. Ayan. Uh, medyo uh, hindi na ganon kaganda yung kalik sa ating talong kasi napakainit. Ayan. Uh, rare na lang talaga yung ulan. Ayan. Sa ating talong sa tag-init. Ayan. Uh, mamayang konti, uh, mag-classify na ako dito. Ayan. Uh, silip lang tayo dito. Ayan. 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 Medyo maganda-ganda na yung kalsada namin kasi nag-widening na. Ayan, malapit na mag malapit ng isemento. So yan yung mga talong natin guys. Ayan. Napakainit. Ayan. So ang gagawin natin dito, din uh, drench tayo sa pag-aabono, tapos uh, mag-spray tayo ng liquefied fertilizer. Yan, dito na lang natin ipapadaan sa kanyang dahon yung fertilizer natin. Yan. Mag-foliar tayo dito ng thirty, ten, ten. Yan. thirty percent nitrogen, ten percent phosphate, tapos ten percent potassium. Tapos mag-add on tayo ng D I Y na foliar na ginagawa ko na uh, calcium phosphate. Yan. So yan yung airmat ko. Yan. Malapit na kami macycle sa pag-harvest. So, so yan lang guys. Pasilip lang natin yung mga tanim natin na napaka-dry na. May mga wilting pa. Yan. Uh, sa two thousand hills na kapuno ng talong natin, uh, mag-average tayo dito weekly na three hundred kilos. Yan, twice tayo mag-harvest weekly. Sa isang linggo, dalawang beses ako mag-harvest. Yan, mayroong after three days, mayroon ding after two days ang harvest natin. Ang average natin nasa around three hundred kilos lang weekly. Yan. Sobrang init talaga ang panahon. Mayroon din tayong ah, bihira na lang tayo dito makapag kuha ng video, dokyo sa ating mga tanim kasi sobrang abala natin. Minsan nagdidilig tayo dyan sa ating mga pipino. Nandyan sa pipino sa tag-init. Ayan. Yung mga pipino natin. Uh, every uh, araw-araw tayo dyan magpicking selection sa ating mga pipino. Ayan, forty-eight days na yan mula pagpunla natin. Med- ngayon medyo maganda din yung price sa pipino. Ayan, ang bili sa atin yan, uh, fifty pesos per kilo. Ayan. Uh, medyo tagilid tayo dyan sa ating pipino kasi bihira lang ang ulan talaga, napaka-rare. Ayan. Napakabata pa pero naninilaw na yung mga dahon. Ayan. Ayan, papasilip na lang din natin yung tanim natin na pipino. Ayan. Uh, medyo umakyat naman yung pipino natin, kaya lang yung mga ibang bunga ay hindi tumuloy. Ayan. Uh, okay lang. Uh, nakakuha na tayo dito ng around one thousand kilos. Yan. Okay na yan, at least nabawi na natin yung uh, capital natin, yung na-invest natin. So yan lang guys. Hanggang dito na lang pagkuha natin ng video, dokyo sa ating mga tanim. Ayan. Kasi mayroon pa tayong <laughs> gagawin, mag-classify pa ako. Tapos doon sa pipino, i-classify ko pa rin. Eh, pack ko pa per roll bag. Yan. So yan lang guys. Hanggang dito na lang. Ako, ako nga pala si J C. Nagsasabing be simple, be humble, work smart, at sipag lang para i-blessed. Yan, salamat. Happy farming guys.